Hello, good morning po. Ayan, nandito yung pinsan kong gwapo, si Albert. Shout out sa'yo, Albert. Yan, nagkaway-kaway. Yan, magandang umaga po sa ating lahat. Lahat po ng mga nanonood po natin, magandang umaga po. At sa lahat ng mga subscriber po natin. Good morning! Yan, good morning po, Sir Piolo Bintanilla. Nandito na po yung ano natin. 6x12 na kubo natin, boss. Yan.
2x3 yan.
Naka-frame na po lahat hanggang sa attic po yan. Papatungan na natin ng ano yan, anahaw. Saka yung yero natin. Ito po yung mga paa po. 4x4. Saka 2x3 lahat po yung sinabi nyo. Ginawa natin yan. 2x3 lahat yan. Yan, naka-frame na po. Shout out nga pala kay Boboy Zacarias. Yan. Oversize na po yung mga kuko natin, boss. Yan. Kabababa ko lang po, Kap. Lalagyan na po natin ng anahaw yan. Pagkatapos, yero, mauuna po yung ano, yung sa bubong dahil medyo basa pa yung kawayan natin, kaya unahin natin yung ano, sa bubong. Lagyan po natin anahaw. Yan, naka-attic po yan. Kayo pa po, so 4x4 po yan. Oversize na ano yan. Yan, ayun po yung attic niya. Kap. Good morning, Kap Piolo Ventanilla at saka kanyang may bahay. Good morning po. Yan, ikutin muna natin. Yan po yung bintana niyan. Gagawin natin ng sliding po yan. Sliding. Saka yung sa papag po, 2x3 na rin po ang ginawa natin yan na sinabi ni Kap. Puro 2x3 lahat po yan. Okay. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kaway ka naman dyan, pinsan. Yan, kumaway yung pinsan ko. Dinalaw po ako niyan. Gwapo yan. Albert Martinez. May, ano yan, kahawig na artista.
Yan po yung ano, lalagyan po natin ng anahaw yan. Saka patungan po natin ng rope na red. Saka sa silong, may gubida po yan, may double deck. Ganyan po. Yan. Maraming salamat po. Magandang umaga uli sa inyong lahat. God bless.